Clear. Uy, Clear, Mrs. Imlab. Ayan o. Babae. Uy. Dali. Mga idol, magtago kayo. Look. Mga idol, kumpirmado. Dalawa sila. May biktima babae, may biktima. Ayan o. Huwag kang mag-alala, miss. Tutulungan ka namin. Ayan o. Dali! Ayun! Ala! Dali! Dito, dali! Tago, dali! Ay, mga idol, oh. Ala! Ano yan? Yung mga babae. Yun ang punteriya nila, mga idol. Yung mga kasamahan kong babae. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Magandang hapon po sa ating lahat and shout out po sa ating mga solid subscribers at saka sa ating mga silent supporters po na palaging nanonood po dito po sa ating munting channel. So ngayong hapon po, syempre may kasama po ako mga idol, si Mrs. Imlab Ghost Hunter at saka si Claire Creepy Adventure. So ngayon babalikan namin yung lugar po kung saan po muntik na pong ginahasa po si Claire. So buti na lang po na ano namin, nakita talaga namin mga idol. Kaya babalikan namin at syempre po magiganti po kami sa nangyari. At hindi po pa aawat si Claire sa nangyari mga idol. Kaya sinamahan ko po sila ngayong hapon na to. Kaya sa lahat po na nag-subscribe sa akin, maraming maraming salamat. At huwag kalimutan, i-subscribe din ninyo yung mga babaeng Ghost Hunter, Claire Creepy Adventure, Mrs. M Love Ghost Adventure. At sana po bisitahin din ninyo ang kanilang mga channel. So yun lang po mga idol, abangan po ninyo ang vlog na to. At sana po wala masamang mangyari sa amin ngayong pag-vlog. So tara, let's go. So, ayan. So papunta kami ngayon sa location kung saan inatake yung kasamahan kong si Claire. Siyempre, isang babaeng ghost hunter po. Muntik ka ng madisgrasya. Buti na lang nakita namin, no? So ngayon, hindi ko rin alam kung anong mangyayari ngayong hapon na to. Medyo makulimlim yung langit, parang uulan yata. Pero patuloy pa rin kami sa pag-vlog. Ayan, mga idol.
So, ayan po yung mga kasama ko sa likod.
Alam mo,
Siyempre ako po yung mauna mga idol para in kaso may makita tayo, eh, maano din natin kasi kapag babae po, delikado. Kaya wag na kaming i-bash kung may mga kasamahan man kaming babae kasi magagaling naman po sila at hindi naman po tayo perpekto, no? Kaya mag-enjoy lang po tayo at panoorin niyo po ang vlog na to kung anong kalabasan. Kaya samahan niyo na kaming tatlo kami yung pag-vlog ngayon. Wala pala si Lucky Boy, so shout out po kay Lucky Boy Adventure kasi medyo busy po, no? So, yan po mga idol, samahan niyo kami ngayon.
Kasi nalaman na lang namin na
Medyo talagang yan yung lugar.
ngayon, alam na po namin na dito
Napakamasukal talaga na area. Pero no choice po, oh.
mga
Mga damo dito.
kailangan po natin maging hindi mo
Lampas tuhod. Lampas tuhod na yung damo dito sa taas.
Ikaw na ba pagkabigla kang pumutol ka parating, hindi mo na kami.
Medyo delikado rin.
Hindi na natin bigawain. Kasi
Ayan yung mga babaeng hunter.
hindi natin
Nasa likod ko.
ng tao. So, hanapin namin kaya sa sulit TV.
Ayan dito. Uy, wala na siyang dahon. So dito sa lugar na to dito mga idol ay binabalik-balikan ko na to, no? Kasi pa shortcut-shortcut lang naman kami dito. Pero
Kasi pwede maraming daanan to eh.
oo, pa shortcut-shortcut tayo.
Oo, kahit saan ka daraan, mayroon ka talaga mapupuntahan pero parang paikot-ikot lang.
Ayun, dito kami pupunta. So sa vlog na to mga idol ay balikan namin yung kubo.
Di ba? Kasi pag doon ka dumaan, dito rin ang bagsak mo.
Balikan namin yung kubo na kung saan nakita ko yung babae.
Dito rin ang bagsak mo. Talaga lang.
Dito ko kasi nakita yung babae.
Kasi lalim tayo. Kaya, mag-ano tayo, Choy?
Nakita ko yung babae dito. Marami na kaming mga nakita dito, babaeng nakaitim.
Kasi hindi naman kabisado ang lugar at sila ang nakakaalam.
Mga malalandi.
Oo.
No?
May dala tayo dito mga idol na kahit ano itong mangyari, pwede tayo makapanglaban sa kanila. So, medyo delikado to pero kailangan mahanap muna natin yun. Kasi ito napakabastos no. Wala nang diretso ang kanyang pag-iisip.
So yun mga idol. Oh.
Pero nakita ko yung babae, parang hayop siya, no? Parang ano siya, nga. Kasi
Uy, parang sinunog yata banda dito.
ano natin yung mga bata. Kawawa po yung mga inosente na hindi parang alam sa dito. Medyo na sila. Kaya, medyo ingat tayo talaga. Oh, hindi talaga. Diyan, diyan, diyan. Yan ang lugar na yun. Dito rin, bagsak mo. Kahit saan sila dito talaga bagsak.
So yun mga idol, malapit na tayo sa kubo.
Nandito kami ngayon sa baba ng bundok. Nandito kami sa
Claire, Mrs. M Love. Malapit na tayo sa kubo. Dali, bilisan nyo.
Malapit na ba?
Oh. Ayan. Diyan banda yung kubo. Mag-ingat kayo ha. Dali, bilis. O dito, dito. Kasi dito ko nakita yung babae talaga. Diyan. Malapit na tayo.
Yung babae na. May kasama ba siya?
Oo, kaya dandahan lang kayo ha. Magmanman kayo. Mrs. M Love, Claire, mag-ingat kayo ha. Kasi malapit na tayo sa kubo. Hindi natin alam kung anong mangyayari.
Parang may nagbubulungan. Claire, ay, Choy.
Ha?
May nagbubulungan.
Dito. Claire. Uy. Claire, Mrs. M Love. Ayan o. Babae. Uy. La. Dali, kawawa yung babae. Saan yun? Ayan o. Magtago kayo. Magtago. Mga idol, magtago kayo. Hala. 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 Mga idol, kumpirmado. Dalawa sila. May biktima babae, may biktima. Ayan o. Huwag kang mag-alala, miss. Tutulungan ka namin. Ayan o. Kumpirmado. Mag-ingat kayo ha.
Tingnan mo sa loob.
Tara, dali. Sunod kayo sa akin.
Yung babae, kinakakalagkad.
Yung babae, mga idol. Tinalian ha. Kumpirmado, nandito sila. Marami sila. Yan ba yung muntik ka ng kagasahin, Claire? Yung lalaki? Ha?
Dalawa pala sila, Choy. Yung isa.
Yan ba yun?
Yung isa. Yung isa, Choy. Pero dalawa sila, no?
Sige. Dalawa sila. Magtago tayo.
Yung isang lalaki.
Ayun. Asa? Sana. Uy! Magtago kayo, magtago, tago, tago! Nandun o. Humingi ng tulong.
Eh, kawawa.
Ayun, mga idol. Umiiyak yung babae. Humingi ng tulong. Ayun o.
Basta magtago lang kayo. Huwag kayong magpapakita, ha? Huwag kayong magpapakita. Yan. Yan o. Hello. Grabe. Stop. Magtago muna kayo. Tago, tago. Tapa! Tago. So yun mga idol. Nagmanman yung lalaki. Dapa kayo, dapa, dapa. Tago, dapa. Dapa kayo. Magtago kayo. Kumpirmado. Hala, dapa, Claire. Hala. Hala, takbo, Claire, takbo. Dali. Ayun, hala. Dali. Dito, dali. Tago, dali. Ayun mga idol, oh. Hala. Ano niya? Yung mga babae. Yun ang punteriya nila mga idol. Yung mga kasamahan kong babae. Sige. Salamat naman walang nangyari sa kanila. Nakita kami. Nakita yung mga babae mga idol. Yan oh. May dalang itak. Yun yung nakasombrero. Yan ang gumahasa sa kasamahan kong babae nga si Claire Creepy. Ayan oh. Ayan siya. Ayan yung gumahasa sa kanya. At may kasama din siyang bago. Ayan oh. May bago siyang kasama mga idol. Buti lang nakatago ako dito. Ayan oh. May dalang itak oh. Delikado. May dalang itak. Oh. Sina! Magtago na kayo! Oh!
Tago, tago, tago. Buti na lang, hindi kayo naabutan. Ha? Tago muna. Munti ka na si Claire.
Dalawa sila, dalawa sila.
Okay ka lang, Claire?
Oo, hindi talaga ang
Tago, tago, tago muna. Dali, tago, tago. Oh.
Ito talaga ang kanyang target siya.
Bumalik sa doon sa kubo.
Okay. So, idol. Ito talaga yung lalaki sa akin mga idol kasi sa nakaraan hindi niya tuloy yung balak.
Ayan, oh. Oh. Nandun pa sila mga idol, nandun pa sila nagtatago. At may dala silang babaeng bagong biktima.
Takbo ka ulit, Claire.
Kita nyo, may dala silang babae, bagong biktima.
Oo. Kamusta yung babae ko, ay Choy?
Ha? Joy.
Ang tulong paano yan?
Oh.
So mga idol, ang tulong mo
Ang magagawa natin ngayon, Claire, Mrs. Imlove, tutulungan natin yung babae.
balikan natin.
Oo.
Uy.
Pero magmanman muna tayo ha, magmanman tayo. Huwag tayo padalos-dalos.
Uy, oh. Hindi tayo magpaano.
So yun mga idol.
Dahan-dahan tayo.
Munti ka na yung mga babae mahuli kanina. Ang laki ng itak, di ba?
Oo, may kasama siya.
Oh, may kasama siya. Dalawa sila.
Nagagalit yung lalaki sa atin.
Pero yung isa, Choy, may itak.
Yung nakasombrero, yun yung gumahasa kay Claire, di ba? Yung nakasombrero.
Oo.
Pero yung isa bago.
Pero yung isa, hindi itak. Parang nagalit siya kasi hindi niya natuloy yung balak niya sa nung nangyari sa akin.
May itak. Ha? Kaya nga eh.
Kasi nakita siya.
Oo. So yun mga idol, munti ka na.
Paano yan? Balikan natin.
Balikan natin pero
Dapat may ano.
magmanman muna tayo.
Oo, mamaya na lang.
Huwag muna padalos-dalos ha.
Narinig mo ba yun?
Parang may...
Babae sumisigaw.
Oo, dun oh. Parang tumakbo yata.
Huwag tayo dito dadaan. Kasi dito nila tayo nakikita kanina. Dito tayo.
Doon tayo sa kabila. Tara!
Dito sa kabila.
Oh. Dahan-dahan lang tayo para hindi tayo makita.
Nakilala ko ng lalaki, Choy. Parang nagagalit siya.
Oo. Nagalit nga sa atin eh.
Kilala ka, lalaki. Oo.
Diyos ko. So yun mga idol. Iikutan namin para hindi kami maano. Pero munti ka na po maano yung mga babae. May dadalang itak. Grabe, nakakatakot. Buti lang nakatago din ako. Dalawa sila. Ayan, okay. Buti na lang po walang masama kasi magagaling po yung mga babaeng hunter po natin, no? At saka mabilis pa tumakbo. No? Napakabilis lang tumakbo.
Anong gawin natin?
Ay.
Kailangan natin.
Iikutan natin para makita natin sila. At hindi tayo basta-basta makita doon kasi nakaano na tayo sa kabilang daanan.
Dapat magdala tayo.
Medyo nabubulo na yung salita ko kasi medyo natakot ako po. Delikado din.
May biktima silang babae, bay.
Kumusta na kaya itong babae?
Oh, yun mga idol, ang ginawa namin, nandun yung kubo, iikutan namin ngayon. Kasi para hindi kami makita. So ano, Claire? Yun ba talaga yung lalaki na muntik ng...
Yun. Yung nakasombrero.
Oh, yun ba? Yun talaga?
Oo, yung dalang itak. Sigurado ko siya yun. Ang kanyang boses. Siya talaga yun.
Siya? Oh. Tabi mga insekto.
Ano yung
Andun. Andun yung kubo.
Ayun, oh.
So magmanman muna tayo ha. So ayun mga idol, magmanman muna kami dito. Titingnan namin kung anong ginagawa nila at ililigtas namin yung babae. No? Ito po yung purpose namin sa vlog ngayon. Kaya cut muna sa video mga idol. Magpapahinga muna tayo dito, dali.
So magmamanman muna tayo.
Oh, magtago muna tayo saglit at tapos balikan natin.
Magpahinga muna tayo. Magkat muna tayo ng video.
Oo.
Oh, dito, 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 dito tayo.
Dali, dito. Cut muna yung video natin para pagmaman kami dito mga idol.
Ito na naman mga idol kung magmamanman kami. Kung ano nangyari sa babae.